Bagong deliver na naman mga kaagos. Ang ating bagong hito. Bagong deliver na naman. Ayan po sila. Lalagyan kong harang kasi tatalunan to eh. Ayan po. Mahiyain sila. Tumatago sa ilalim. Ayan o. Dinamihan kong tubig kasi para wag sila masugatan. Ang laki. Lumitaw yung malaki. Mga kaagos, ayan. Pang-ihaw. Panggata. Yum, yum, yum. Yung limang kilo dyan kay Kuya Nelson. Ano yung pa-order mo? Tatlong kilo.
O, tatlong kilo.
Kanino yon?
Ano? Lakanla, lakanlaw.
Ayan po. Good morning. Kape-kape. Kape-kape ka mga kaagos. Ayan po ang ating babae sa bintana. Ayan po ang ating hito. Lalaki oh.
Lalaki ng hito nga.
Yung mga malalaki, mga may nasusugat. Parang sila pa yung nakakain ng mga maliliit. Ayan, may mga maliliit din. Pero yung sa gusto ng malaki, mayroon din malaki. Mas unang nabibili yung mga malalaki. Dalawang piraso, lampas pang isang kilo. Ano, ayan po. Mga kaagos, oh. Dinamihan ko ng tubig. Ah, sa ilalim sila, mahiyain sila, oh. Talsikan. Sarado ko dahil pag tumatalon, ang hirap damputin. Tusok-tusok. Butas-butas na ang daliri ko. Ayan mga kaagos, oh. Tusok yan. Ayan, mga kaagos, bagong deliver yan kaninang alas kwatro. Sa mga interested po sa hito, gusto mag-ihaw ngayong araw, come and visit Ruth Ann Store at one twenty Dama de Noche Street.
Ano ko nga ang loob ng tindahan mo. Ayun.
Grocery tayo.
Ayun po. Aray ko. <coughs> Excuse me po. Mga kaagos. Bye-bye.